Okay, ito yung niyog. Pagka yung niyog ay bagong kudkod, yan, ginagawa ko dyan, pagka pipiga, pinipiga ko ng mas ano, kumbaga piga-piga lang muna para malamog siya ng husto. Wala po yan tubig. Hindi ko muna nilalagyan ng tubig. Kumbaga sa ano eh, lalamugin mo na muna siya bago mo siya pigain ng husto. Kasi bago mo makuha yung katas niya, kailangan lamog na lamog na muna yung niyog na kinudkod. Ayan. Makikita mo naman yan pag talagang lamog na siya. Tawag sa Tagalog nila dyan is ano, kakanggata. Ayan. Todo pwersa. Kung wala kang makinang pampiga, tiyagain mo na lang magpiga. Ayan. Pag mano-mano, ganito lang. Lalamugin mo siya ng husto. Iba kasi nilalagyan niya ng mainit na tubig. Pero ako di ko nilalagyan ng mainit na tubig kasi parang napipigilan niya yung paglabas ng gata eh. Pag nilalagyan ng mainit na tubig. Kaya ako ginagawa ko, matagal na pagpiga-piga hanggang sa malamog na husto yung niyog. Ayan. Ayan. Pagka pigang-piga na siya, pwede mo na siyang katasin. Ngayon, kung talagang hirap na walang lumalabas na katas, pwede ka na mag-apply ng tubig kahit konti. Lalo na pagka yung niyog masyadong magulang, mahirap pigain yun. Kasi malangis na siya eh. Lamog na siya. Pwede mo na siyang paggata.
Ganda. Ihiwalay mo yung nakasapal. Pero diskarte ko ganito. Siyempre, sasalain natin yan para kailangan salain nyo kasi pag hindi nyo sinala, magalas yan pag kinain nyo. Sama yung sapal. So, yan. Hindi siya purong ito, unang gata. Pero di siya puro kasi tinubigan na natin kanina. Para makuha lang natin yung sumama yung gata dun sa tubig. Yan. Okay, yan yung unang gata. Makikita nyo, kasama na yung kakanggata dyan. May tubig. Takpan muna, secure muna natin para safe. Mahirap pag yan ang natapon. Okay. Ang gagawin naman natin ngayon, pangalawang paggagata. Tutubigan ko na siya. Kanina, isa. Pwede rin isa muna. Ayan, para makuha mo siya ng husto. Lamog-lamugin mo siya ulit. Kumbaga sa isang bagay, hinuhugasan mo ngayon yung niyog. Ayan. Pangalawang gata na, pangalawang paggagata na po ito. Ayan, marami ka pang makukuha. Oh. Hanggat may puti yan. Pero depende sa diskarte mo kung paano mo siya kukunin at kung ano yung gusto mo sa kanya. Same procedure lang sa una. Kung ano yung ginawa mo nung una, ganun pa rin. Ayan. Tapos kuha ka ulit ng isang lagayan para dun sa pangalawang gata. So, marami ka pa rin nakukuhang gata. Kahit pangalawa pa rin yan, makikita mo, kulay gatas pa rin siya. Okay.
Kita mo naman pagka piniga mo na talagang buhaghag na siya, oh. So, pero pipigain pa rin natin ang pangatlo yan. Tubigan natin uli. Sa last na sa kalahating baso tubig. Isang niyog po ito. So, ang dami pa rin, di ba makikita mo naman, mapapansin mo talaga. Ang dami ko pang nakukuha. Pigain mo lang ng pigain para talagang makatas kasi mahal ang niyog, sayang. Pagka di mo napiga ng maayos. Pangatlong gata na to. Pero hanggang pangatlo lang ako kasi konti lang naman yung lulutuin natin isda. Yung pagtutubig, depende yung sa klase ng niyog. At depende rin sa kailangan mo. Pwede mong damihan. Depende sa klase ng, depende sa diskarte ng lulutuin. Kaya nasa diskarte pa rin. Depende sa pangangailangan. Yan. Yun. Yan. Papansin mo pag piga-piga, buhaghag na talaga siya eh. Hindi siya kagaya na kanina. Parang dry siya. Ito yung pangatlong gata. Ginagawa ko dyan. Sinasama ko lang sa pangalawang gata. Yan. Yan yung ikalawa at ikatlong piga.
Yan ang ating paraan ng paggagata. Yan, karaniwan kasi ang gata naman, ano yan eh, kadalasan sa Bicol eh. Mga Bicolano mahilig sa ginataan. Mahirap kasi magpiga ng niyog. Pero ideyang Pinoy pa rin yan. Mga Kababayan, Ideyang Pinoy pa rin ang lutong ginataan. Yan, ginataang gabi, ginataang isda. Sa Bicol, halos lahat ginagataan. <laughs> Halos lahat ng pagkain doon ginagataan. Yan. Ganyan po ang aking paraan ng paggagata ng niyog. Mas maganda ang pinipiga nating niyog ay yung magulang na. Yun, masarap lasa nun. Yung talagang kulay, yung hinog na, kumbaga sa prutas ay hinog na. Yun ang masarap na lasa ng gata. Kasi parang ano na yun eh, ano na yun, naglalatik na yun. Yan, yan. Ideyang Pinoy pa rin yan. Ideyang Pinoy pa rin. Yan, Ideyang Pinoy. Dito lang yan. Paraan ng paggagata. Ideyang Pinoy. Yan, paki-subscribe nyo na lang po ang aming channel. Paki-like and paki-share na lang po. Dito lang po yan sa Ideyang Pinoy.